Yan ang pinya natin mga boss. Yan. At yun pa, yung babalatan. Ito pa mga boss. Ang balat natin, oh. Kaya, medyo mahina ngayon mga boss, kaya wala tayong magawa, kundi araw-araw naman tayo nagtitinda. Kaya tiyaga lang. Kaya let's go.
Tatlo singkwenta mo na. twenty isa, tatlo singkwenta. twenty isa, tatlo singkwenta sa'yo.
Ayan mga boss, nakarating lang natin sa palengke mga boss. Ngayon lang, ayan, wala tayong ilaw mga boss. Hindi na ako nagbalat. Papapos na natin yan dahil nga wala tayong ilaw. At yung ilaw ko mga boss, ayun na pundi oh. twelve volts na isaksak ko sa twenty-four volts. Ayan.
Oh no!
Ayan mga boss. Kabila oh, yung mga, mga bin-, manininda sa kabila mga boss oh. Hataw oh. Mangga, avocado, ayan mga boss oh. Ayan mga boss. Kaya let's go.